Good morning mga idol. Bali sa araw na to mga idol ay magluluto tayo ngayon ng itlog na may sardinas mga idol. So yan ang ulam namin ngayong araw na to mga idol. So tara, titignan natin mga idol. So ayan mga idol, prepare tayo ng bawang at saka sibuyas. At saka ito, pinaghalo ko na yung itlog at saka yung sardinas mga idol. So ngayon ay ready to cook na ito mga idol. Lulutuin na natin. At ihalo natin na pala ito mga idol. Sabay na natin to. Para ano, para diretso na. Ayan. Naku, napakasarap nito mga idol. Pag walang budget mga idol, ganito talaga ginagawa namin. Lalo na yung panganay ko. Walang kaarte-arte yan. So ngayon mga idol, bali pinapainit pa natin yung mantika mga idol. Ayan mga idol, oh. Yan. Pag mainit na mga idol, ay ilalagay na natin to mga idol, yung ano, yung totortahin natin mga idol. Ganito lang kasimple ulam mga idol. Para kuan ba, maka minus gastos mga idol. Lagay na natin to mga idol. Mainit na to. So, di ba? Mainit na. Ganun lang kadali ang proseso mga idol. Kung anong mayroon mga idol, ay pagpasalamat natin sa Panginoon. Kung anong mga binibigay sa atin na biyaya. Kailangan ipagpasalamat natin sa Panginoong Hesus dahil siya nagbigay sa atin ng ano, pagkain sa pangaraw-araw. Kaya kailangan yun. Sarap yan mga idol. Paborito ng mga anak ko to mga idol. Lalo na yung ano mga idol, yung Lucky Me, yung noodles. Tapos lalagyan ng itlog, piprituhin. Nako, paborito din nila yan mga idol. Sa ngayon, ito yung niluto namin. Ito yung pinapaluto ng anak ko. Kasi paborito niya yan eh. Okay, mamaya na lang ulit mga idol. Pag naluto na, papakita ko na lang na. So ayan mga idol, luto na. Tatanggalin na natin mga idol. Ganun lang kadali mga idol. Pag di ka maarte sa ulam, talagang ano, makakaulam ka mga idol ng ano, masustansya pa.
Huwag lang din lagi mga idol. Kuwan lang ba yung sa isang linggo, mga isang bisis lang, ganun. Tapos gulay naman. Gulay talaga masarap, the best mga idol. Yung gulay ba? Yun ang paborito ko eh. Kaso yung mga anak ko ayaw kumain ng gulay. Piling-pili yung mga kinakain na gulay mga idol. So ayun, hanggang dito na lang mga idol. Maraming salamat sa walang sawa ninyong suporta sa channel ko, sa Facebook page ko. At pasupport na rin mga idol sa YouTube channel ko ha. Same lang po yung channel ko doon. Oliver Rentillosa TV Official. Yan mga idol. Salamat. Bye-bye. Thank you for watching.